Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Mahuli lang kita ngayon. Hmm, hindi nahuli. Ay, sayang.
Guys, kumukuha po siya ng bulate.
Bulate, pampain sa isda. Ayun, may kumagat, may kumagat.
Guys, may kumagat daw guys.
Wala. Ah, bale, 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 bale. Ito. Ito. Oh. Ito, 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 ang dami.
Ito guys.
Ito, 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 ito.
Ito guys, bulate guys.
Bulate.
Ah. Ito yung bulating pampain namin sa mga isda guys.
Adi, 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 adi,
Ayan, ayan yung bulating may paa.
adi, adi.
Guys, ang laki guys oh. Bulate.
Ah, mapuputol siya, maputol. Ah, ito naputol na.
Ito siya guys, may pa.
Ba't di mo kasi inayos?
Ano, ano.
May paa yan guys, may paa. Ayan o. Tignan mo doon.
Guys, may paa po yan. Iba po yung bulate sa Manila. Dito po kasi may paa, tapos may ngipin.
Nakain ulo yan.
Ano Tagalog sa udo?
Tae. Tae.
Tagalog guys, tae.
Tae.
<laughs>
Ito, ito, ang dako-dako no.
Ito guys, pampapay sa...
Ito guys, ito guys, ito guys. Ito guys.
Oh.
Ito guys.
Yak.
Siyempre, kainin natin to.
Mm.
Huwag na patagalin yan.
Ano kasi boy tapang?
Kainin mo na. Kainin natin to. Mm, wala. Mm. Mm, wala na, di ba? Ubos ang bulate sa buyo. Pag ako ang nakasalaban, ha, Boy Tapang, hain ka. Hinahamon kita ng mukbangan ng pagkain ng aso.
<laughs>
Ganun.
Jack, yes, good joke lang daw yan.
Magmumukbang kami ng kagang, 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 kagang.
Ah. Kagang, kagang.
Siyempre, mayo.
Ito, syempre, kagang kung hindi kagang lang, kundi may nyug tayo dyan, oh. Gata-gata, yo, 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 yo,
Yung, mangyayag daw siya.
Oh, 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 gata, gata, oh, gata, gata, oh, oh, gata, oh, gata, gata, oh.
yo, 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 yo.
Where